Good morning na naman mga kaibigan. Nandito na naman ako sa Almanara. Mag-walk na naman kami ng aking alaga na si Dakota. 7:35 walking. Ayun po siya. Ayun. Excited. Kanina, pagdating ko, ano yan? <laughs> Sabi ng aso. Excited talaga siya. Sarap pa maglakad. Malamig. Wait, Dakota. Itong aso na to, mahihain talaga. Ayun oh. Dakota, Dakota, where are you? <laughs> Hindi makita. 7:35 ang start ng walking namin ngayon. Kapag tumae lang naman si Dakota, ano, saka ko siya, ano, iuwi. Hindi ko na pinaglalakad ng isang oras. Yan ang ating alaga. Dakota. Takot sa mga tao yan. Ewan ko ba kung bakit takot yung aso na yan. Habang naglalakad kami, ayan, makikita niyo yan, tagakuha ng mga semento. Ewan ko kung ano yung gamit na yan. <laughs> Buti na lang at meron yan na nakakatulong sa mga karpintero na matataas na building. Kung wala yan, Diyos ko po. Kailan matatapos kaya yung mataas na building, no? Wow, guys. Ang daming malunggay. Buti na lang at may malunggay din dito. Tingnan nyo, apurado. Halos hinihila pa ako ni Dakota eh. Excited lumabas talaga. Pero yung anak ng amo namin, ayaw niya siya. Kahit ilabas niya, ayaw. Ayaw niya kasi siguro bago pa lang. Oh, wait, wait, Dakota, see car. Car coming. Oh! Ayun, umihi na naman. Ang bilis ng ihi mo. Pag umihi to, ilang beses umihi, baka yung isang ikot lang, yung ikot namin, 10 ihi to eh. Yan, si Araw. Ganda. Maliwanag. Kaya pala, maagang umaalis yung may-ari nitong aso. Mga alas 6. Kukunti pa ang ano, sasakyan. Alam nyo kapag nag-out yung mga mag-asawa na yon sa alas 6, hindi nila tinatalian. Kaya pala sila maaga kasi walang sasakyan, kukunti. Kaya kahit naglalakad sila walang tali. Nung minsan, naglakad sila mga alas 8, tinalian na. Kasi may sasakyan na marami. Kaya yun pala, kaya kahit maaga silang mag-walking, walang sasakyan. Walang ko, nagsumusunod lang talaga itong aso. Kahit walang tali. Yan. Ang ganda ng garden nila. Hindi pala garden. Mga kahoy-kahoy. May mga dates talaga. Ang lamig ng panahon guys ngayon.
Ayan, bihira pa ang gawan. Sige na, ihi na naman. Ayan, amoy-amoy pa more, Dakota. Bis na umihi ka, hindi. Kabayan, <laughs> good morning. <laughs> Ano kayang tanim to? Backyard garden, parang, ewan. Parang nakakain yung ano niya, mga buto-buto. Nag-aapura yung alaga ko. Ganda siya.
The Kalanguya Ikalahan are obedient and peace-loving people. Peace and order have been preserved by their strong cultural priorities, customs, and traditions, which have been guiding them for past centuries. Kalanguya Ikalahan culture is characteristically that of the Cordillera, with involved rituals and animal sacrifices and prestige feasts of men which are held for days, accompanied by the sacrifice of prescribed sets of animals called padit. Kaihing.
Tignan nyo guys, crowded na ano. Punong-puno. Paano kaya pag magbunga yan? Parang pitong puno yan guys. Mahirap magbunga yan kasi crowded. Si Amoy Dakota. Si Amoy, si Amoy. Anong inaamoy mo? Ha? Anong inaamoy mo, Dakota? Ha? Saan na naman ang punta?
Secondly, kaihing is also a voluntary act between two families to strengthen their existing good relationship. In kaihing, no minimum age is required. It is even possible to engage a yet-to-be-born child. Ladies and gentlemen, Make a way from your gateway to a great gateway.
Wait.
Santa Fe National High School in their interpretation of Kaihing. Tribu Kalanguya!